Nagsimula ang pelikula sa Acapulco, Mexico, kung saan ipinakilala sa atin ang isang batang mahiyain na nagngangalang Valentin. Ang kanyang ama, si Juan Johnny Bravo, ay patuloy na hinihikayat si Valentin na harapin ang kanyang takot at ipakita ang katapangan. May isang pangyayari na pinatalon ni Johnny si Valentin sa isang bangin kung saan matatanaw ang karagatan sa pagtatangkang palakasin siya. Naniniwala si Johnny na dapat harapin ng tao ang kanyang takot upang tuluyang mawala ito, ngunit ang karanasang ito ay nagbunga lamang ng sama ng loob kay Valentin at hindi totoong nakakatulong na labanan ang kanyang takot. Makalipas ang 26 na taon, lumaki si Valentin bilang playboy, umiiwas sa commitment at natutulog kasama ang iba't ibang babae. Ang kanyang masaya at walang alalahanin na pamumuhay ay biglang nagbago nang dumating ang isa sa mga nakasiping niyang babae noon na si Julie. Biglang sumulpot si Julie sa harap ng pintuan ni Valentin kasama ang isang sanggol, na nagsasabing anak ni Valentin ang bata. Pagkatapos ay ibinigay niya ang sanggol kay Valentin at nagmamadaling bumaba upang bayaran ang driver. Gayunpaman, ilang sandali lang ay napagtanto niya na inabandona niya ang sanggol, at walang balak na bumalik. Nang maglaon, tumawag si Julie mula sa paliparan at ipinagtapat na hindi pa siya handa upang magpalaki ng anak. Pagkatapos ay nakiusap siya kay Valentin na alagaang mabuti ang bata at biglang ibinaba ang tawag na hindi nagsasabi ng anumang karagdagang paliwanag. Dahil sa pagmamadali, hindi niya naibaba ng maayos ang telepono at nalaman ni Valentin na siya ay papunta sa Los Angeles at nasa airport siya ngayon. Pagkatapos ng tawag sa telepono, si Valentin ay nagmamadaling pumunta sa paliparan upang muling makasama ng bata ang kanyang ina. Gayunpaman, hindi niya ito naabutan at nakitang sumakay pa rin ito ng eroplano. Pagkatapos ng nabigong pagtatangka, nagpasya si Valentin na umalis sa Acapulco kasama ang sanggol na si Maggie, determinadong hanapin si Julie. Sa sumunod na eksena, tiningnan niya ang mga liham mula sa mga dating ka-fling at natagpuan niya ang isang larawan ni Julie na may background ng isang hotel sa Los Angeles. Gamit ang clue na ito, dinala niya si Maggie at nagsimulang maglakbay. Sa kalaunan, ang determinasyon ni Valentin ay nagbunga at matagumpay na nakatawid sa hangganan ng US sa pamamagitan ng pagpuslit sa isang transport truck kasama ang maraming iba pang Mexican. Umaasa lamang sa isang larawan ni Julie, nagsimula si Valentin sa isang misyon na hanapin siya sa hotel. Gayunpaman, dahil nahihirapan siyang magsalita ng wikang Ingles, nahihirapan siya sa paghahanap. Habang nasa hotel, nagpasya si Valentin na iwan si Maggie sa storage room. Habang naghahanap siya sa lugar, nakilala niya si Frank, isang producer ng pelikula. Habang nakikipag-usap kay Frank, biglang nakita ni Valentin si Maggie na gumagapang malapit sa pool. Sa sobrang takot para sa kaligtasan ng kanyang anak, tumalon siya mula sa itaas, bumulusok sa ibaba ng halos 10 palapag upang iligtas si Maggie mula sa pool.
Ang walang takot na pagkilos na ito ay nakakuha ng atensyon ni Frank, na naghahanap ng stuntman. Humanga sa katapangan ni Valentin, agad siyang inalok ng trabaho bilang stuntman. Nang mag-alinlangan si Valentin, binalaan siya ni Frank tungkol sa mga kahihinatnan niya. Ipinaliwanag niya na kapag may nakakita sa kanila sa hangganan ng US kasama si Maggie, maaaring tanungin siya ng mga autoridad kung bakit ang isang Hispanic na lalaki ay naglalakbay kasama ang bata na mukhang iba ang lahi. Maaaring mag-isip sila ng masama at ikulong si Valentin dahil sa posibilidad na child trafficking o pagdukot. Nang marinig ito, tinanggap ni Valentin ang trabaho sa kabila ng malaking panganib nito, na naniniwalang ito lang ang tanging paraan para buhayin si Maggie. Sa paglipas ng mga taon, lumaki si Maggie sa isang masaya at buhay na buhay na tahanan, na laging naglalaro at nagtatawanan. Ang mag-ama ay nakatira sa apartment na puno ng mga laruan, na ginawang tulad ng playroom kaysa sa tipikal na tahanan ng pamilya. Madalas nilang ginugugol ang kanilang libreng oras sa pagtambay sa labas, nagsusuot ng magkaparehong damit, nakikisali sa mga laro at aktibidad ng magkasama. Sa oras na ang kanyang anak ay umabot sa edad na 7, matagumpay na nakamit ni Valentin ang role bilang isa sa mga nangungunang stuntman ng Hollywood. Si Maggie, sa kabilang banda, ay gumaganap ng mahalagang papel sa kanyang trabaho, na nagsisilbing on-set coach at taga-translate na rin. Bukod sa tinutulungan niya si Valentin na harapin ang takot niya sa panahon ng mapanganib na stunt, nag-aambag din si Maggie sa on-set collaboration. Tuwing araw ng pasukan, nananatili si Maggie sa apartment, kung saan siya ay binabantayan ni Jackie, ang kanilang kapitbahay, at ang kasalukuyang ka-fling ni Valentin. Bilang karagdagan sa kanilang pang-araw-araw na buhay, pinalaki ni Valentin si Maggie sa mundo ng pantasya. Gumawa siya ng detalyadong kwento kung saan ang kanyang lolo ay walang iba kundi si Johnny Bravo, ang sikat na cartoon character. Inilarawan ni Valentin ang kanyang ama bilang tunay na bayani, at si Maggie, na nabighani sa kanyang mga kwento, ay naniniwala sa kamangha-manghang kwentong ito. Isang araw, nang umuwi siya mula sa shooting ng pelikula, may kinuhang liham si Valentin at ipinakita kay Julie. Sa puntong ito, nalaman natin na sa kabila ng pang-iiwan ng ina ni Maggie sa kanya, hindi kailanman sinabi ni Valentin sa kanya ang masakit na katotohanan, na pinabayaan siya ng kanyang ina. Sa halip, gumawa siya ng pandaraya sa pamamagitan ng pagsulat ng lingguhang mga liham kay Maggie, na kunwari ay mula kay Julie. Ang mga liham na ito ay naglalarawan ng magandang dahilan at hindi kapani-paniwalang pakikipagsapalaran kaya nasa malayong lugar ang kanyang ina sa loob ng maraming taon. Bukod dito, mahusay na pinutol ni Valentin ang mga larawan ni Julie at idinikit ang mga ito kasama ng iba't ibang celebrity para dagdagan ang kanyang mga kwento at mapanatiling masaya ang kanyang anak.
Isang araw, pagkatapos ihatid si Maggie sa paaralan, si Valentin ay ipinatawag sa opisina ng punong guro para sa masinsinan na pag-uusap. Tinalakay ng punong guro ang madalas na pagliban ni Maggie sa paaralan, na dahil sa pagsama niya sa mga shooting ng pelikula o pagpapakasawang maglaro sa bahay. Ang principal ay hindi nasisiyahan sa mga paliwanag na ito at direktang sinabi ang pangunahing isyu. Iginiit niya na ang buhay ni Maggie ay hindi karaniwan at ipinahayag ang mga alalahanin niya tungkol sa kung paanong nakakaapekto ito ng hindi maganda ang pamumuhay sa mundo ng pantasya. Bukod dito, kinikilala ng punong guro na ginagawa ni Valentin ang lahat sa abot ng kanyang makakaya para matiyak ang kaligayahan ng kanyang anak. Gayunpaman, lumilitaw na mukhang sobra na ang ginagawa niya para sa kawalan ng isang ina sa buhay ng kanyang anak. Samantala, dumating si Maggie sa silid-aralan na may dalang keso, iginiit na ipinadala ito ng kanyang ina para sa kanya mula sa buwan. Ito ay naging maliwanag na isa lamang sa mga kasinungalingan ni Valentin, ngunit si Maggie ay nananatiling walang kamalay-malay habang ang kanyang mga kaklase ay pinagtatawanan siya. Sa maraming aspeto, lumilitaw na si Maggie ang mas mature sa kanilang mag-ama at siya ang madalas na nagtutulak kay Valentin na harapin ang kanyang mga takot. Sinasamahan din siya ni Maggie sa regular na check-up niya sa doktor, sa pag-aakalang natatakot si Valentin sa injection. Sa isang pagbisita sa ospital, pribadong kinausap ng doktor si Valentin habang si Maggie ay nasa labas ng silid. Ipinahayag niya na ang undergoing treatment ay hindi nagbubunga ng inaasahang resulta. Gayunpaman, walang karagdagang impormasyon tungkol sa sitwasyon ang ibinigay sa oras na iyon. Pagkatapos ng nakalulungkot na pagbisita sa doktor, nagpasya si Valentin na dalhin si Maggie sa amusement park upang pasiglahin ang kanilang mga sarili. Gayunpaman, si Maggie ay naiwang malungkot nang bigla siyang hawakan ng isang babae sa kanyang kamay, dahil napagkamalang anak niya. Pagkatapos ay ipinagtapat niya kay Valentin kung paano siya iniinsulto ng kanyang mga kaibigan, sa pagkukumpara sa kanyang ina bilang si Santa Claus dahil hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataon na makita siya. Dahil sa kagustuhan ni Maggie na makasama ang kanyang ina, binisita ni Valentin ang kaibigan niyang producer na si Frank. Magkasama silang gumawa ng plano at nagsagawa ng audition para sa mga artista para gumanap sa papel ni Julie, upang magdala ng kaunting kaligayahan sa buhay ni Maggie. Nang maglaon, bumalik si Valentin sa bahay at maingat na isinama ang liham na isinulat niya, na di umano'y mula kay Julie, kasama ang iba pang sulat, at iniabot ito kay Maggie. Ang maliit na bata ay sabik na binasa ang sulat, at ipinangako ni Valentin na makakasama niya ito sa lalong madaling panahon. Pagkaraan ng ilang sandali, nakatanggap si Valentin ng tawag sa telepono mula sa babae, na sa simula ay inakala niyang isa sa mga casting actress na sumusubok na akitin siya upang makuha ang role.
Gayunpaman, nang magpakilala ang tumawag ay nagulat siya nang malaman na si Julie ito mismo, na ipinapaalam kay Valentin na siya ay nasa Los Angeles at gustong makita si Maggie. Kinabukasan, nagtungo sina Valentin at Maggie sa pinakamalapit na amusement park, sabik na naghihintay sa pagdating ni Julie. Pagkatapos ng tila walang hanggan na paghihintay, sa wakas ay dumating siya. Hindi nag-aksaya ng oras si Maggie at niyakap siya ng mahigpit, sa wakas ay naranasan ang yakap ng ina sa pinakaunang pagkakataon sa buhay niya. Habang masayang naglalaro ang bata sa parke, sinamantala ni Valentin ang pagkakataon na magkaroon ng taos-pusong pakikipag-usap kay Julie. Ibinunyag niya ang tungkol sa masalimuot na kasinungalingan na ikinwento niya kay Maggie, kung saan sinabi niyang dati silang kasal ngunit nagdiborsyo sa kalaunan. Sa pag-uusap na ito, ipinahayag ni Julie na siya ay naging matagumpay sa kanyang buhay, nagtatrabaho bilang abogado sa prestihiyosong law firm sa New York. Pagkatapos ay ipinahayag ni Julie ang taus-pusong pagnanais na kumonekta sa kanyang anak at pinuri si Valentin para sa kahangahangang trabaho na ginawa niya sa pagpapalaki kay Maggie habang wala siya. Maya-maya ay bumalik silang tatlo sa apartment ni Valentin, at si Julie ay naiwang saglit na nakatulala nang mapansin niya ang hindi mabilang na mga laruan na pumupuno sa kanilang tahanan. Pagpasok nila sa silid ni Maggie, naantig si Julie nang makita ang mga sulat at mga larawan na ginawa ni Valentin para sa kanilang anak sa paglipas ng mga taon. Hindi niya naiwasan na makaramdam ng labis na kaligayahan sa kung paano niya pinalaki si Maggie bilang isang malambing at mapagmahal na bata. Kinabukasan, buong pananabik na dinala ni Maggie si Julie sa paaralan at ipinakilala siya sa lahat. Pagkatapos, namasyal si Valentin kasama si Julie, na tila handang pag-usapan ang isang bagay na mahalaga, posibleng may kaugnayan sa natuklasan niya mula sa doktor. Gayunpaman, nang malapit na niyang talakayin ang paksa, nakatanggap si Julie ng importanteng tawag para sa isang meeting, na nag-iwan sa sitwasyon bilang isang misteryo. Naghiwalay ang dalawa, na may pangakong muling magkikita mamaya. Nang maglaon sa araw ding iyon, nagpasya si Valentin na bisitahin ang kanyang kaibigang si Frank, na gustong pag-usapan ang kamakailang pagkikita nila ni Julie. Tinanong ni Frank si Valentin kung nasabi na niya ang balita mula sa doktor, ngunit ipinaliwanag ng huli na walang pagkakataon na pag-usapan ito. Bukod dito, ipinahayag din ni Valentin ang kanyang pag-aatubili na ibunyag ang katotohanan kay Julie, dahil ayaw niyang maawa ito. Nang gabing iyon, dinala nina Valentin at Julie ang kanilang anak sa dalampasigan. Nagtataka, nagtanong siya tungkol sa kung bakit pinili ni Julie na makilala ang kanilang anak pagkatapos ng mahabang panahon. Ibinunyag ng huli na gusto lang niyang makilala ang kanyang anak at inamin din niya na minsan ay iniisip niya kung maaari ba silang maging isang pamilya. Gayunpaman, nilinaw ni Julie na hindi na ito ang intensyon niya ngayon, at ipinaliwanag na hindi nila kailangang magpakasal o magkasama para matupad ang mga pangarap ng kanilang anak.
Higit pa rito, ibinunyag ni Julie na siya ay kasalukuyang nakatira kasama ang bago niyang partner sa New York at nagpaplano silang makipagkita kay Maggie sa susunod na araw. Nang sumunod na araw, sabik na sabik silang tatlo na naghintay sa bagong partner ni Julie para magtanghalian. Parehong inaasahan nina Maggie at Valentin na ang partner niya ay isang lalaki, ngunit nabigla sila nang may dumating na babae. Ipinakilala ni Julie ang kanyang partner, si Rene, at pareho silang naghahangad na maging makabuluhan sa buhay ni Maggie. Nang maglaon sa araw na iyon, iginiit ni Maggie na bisitahin nina Julie at Rene ang set ng pelikula ni Valentin, kung saan nasaksihan nila mismo ang matinding panganib ng kanyang trabaho. Kasunod ng kanilang pagbisita sa set ng pelikula, sinubukan ni Julie na hikayatin si Valentin tungkol sa mga panganib ng kanyang trabaho. Gayunpaman, ipinagtanggol niya ang kanyang sarili, iginiit na ang kanyang trabaho ang nakatulong sa kanya upang maibigay kay Maggie ang buhay na nararapat sa kanya. Bago ang kanilang flight, isinama ni Valentin si Maggie para sa tanghalian kasama sina Julie at Rene. Sa sandaling ito, nagpasya si Julie na linawin ang tungkol sa mga kasinungalingan na sinabi ni Valentin sa kanilang anak. Buong tapang niyang ibinunyag ang katotohanan kay Maggie, na ang lahat ng kwento tungkol sa pagtulong niya sa mga tao at pagliligtas sa mundo ay pawang mga kasinungalingan na nilikha ng kanyang ama. Sa huli, inilantad ni Julie ang sarili, inamin na noong maliit pa si Maggie, kinailangan niyang umalis at ipinagkatiwala ang pangangalaga kay Valentin. Nang marinig ang lahat ng ito, si Maggie na nalulungkot ay tinanong ang kanyang ama tungkol sa bagay na ito, at ipinagtapat ni Valentin na gawa-gawa lang niya ang lahat upang hindi mawala sa kanya ang mga alaala ng kanyang ina. Pagkatapos ng masakit na pamamaalam sa airport, napagtanto ni Julie na ayaw niyang limitahan ang oras nila ni Maggie sa paminsan-minsang pagbisita at bakasyon. Nakakagulat, nag-file siya para sa kustodiya ni Maggie, na binanggit ang mapanganib na trabaho ni Valentin at limitado ang mga kakayahan niya sa wikang Ingles bilang mga dahilan kung bakit hindi siya angkop na palakihin ang kanilang anak. Gayunpaman, sa panahon ng paglilitis sa korte, taus-pusong nagsalita si Valentin at isinalaysay ang kwento ng mapangahas na pagtalon niya sa mataas na building upang iligtas ang anak niya mula sa kapahamakan. Sa huli, naantig ang puso ng hukom kay Valentin at kinilala bilang nararapat na magulang para kay Maggie. Bilang resulta, ipinagkaloob ang kustodiya kay Valentin. Dahil sa pagtangging umatras, iginiit ni Julie ang DNA test sa mag-ama. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, ang resulta ay nagpapakita na si Valentin ay hindi biological na ama ni Maggie. Kaya naman, binawi sa kanya ang legal na pangangalaga kay Maggie. Sa sumunod na eksena, si Valentin na galit na galit ay tumakas sa bansa kasama si Maggie at bumalik sa Acapulco. Sa kasamaang palad nang dumating sila, nalaman niya na ang kanyang ama ay namatay ilang taon na ang nakalilipas.
Samantala sa Los Angeles, binisita nina Julie at Rene si Frank sa studio para malaman kung nasaan sina Valentin at Maggie. Sinabi ni Frank na hindi niya alam, ngunit pinilit siya ng dalawa na sabihin ang kanilang kinaroroonan. Pagkatapos ay ikinuwento ni Frank kung paanong nabuhay si Valentin na laging nakakaramdam ng takot na mawala ang kanyang anak sa araw-araw. Gayunpaman, inilihim niya ang partikular na detalye ng sitwasyon. Makalipas ang ilang araw, nadatnan ni Julie sina Valentin at Maggie sa dalampasigan. Sa sorpresa ng lahat, nagpasya si Julie na itigil ang paghahabol sa kustodiya. Sinulit ng tatlo ang kanilang oras na magkasama bilang isang pamilya sa Acapulco. Sa isang makabagbag damdamin na voiceover, isinalaysay ni Valentin ang isang pangyayari kung saan ibinunyag ng doktor na may sakit siya sa puso at walang lunas, isang tahimik na banta na maaaring kumitil ng buhay anumang sandali. Habang nakaupo sina Valentin at Julie sa dalampasigan, nakatulog si Maggie sa kandungan ni Valentin, at isang masakit na katotohanan ang bumungad. Si Maggie pala ang may sakit sa puso noon pa man, at hindi si Valentin. Di nagtagal, ang maliit na bata ay kalunos-lunos na namatay sa kanyang mapayapang pagtulog. Sa pagkawala ng kanyang ama at anak, sa wakas ay naunawaan ni Valentin ang mga intensyon ng kanyang ama. Bukod dito, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat kay Maggie sa pagtuturo sa kanya ng napakahalagang aral na pagharap sa buhay, kahit na pakiramdam niya ay hindi siya handa. Nagtapos ang pelikula sa magandang eksena ni Maggie na naglalaro sa langit kasama ang kanyang lolo. Upang hindi malungkot ng sobra sa pagkawala nila, naisip ni Valentin na kahit wala na sila dito sa mundo, ang kanyang ama at anak ay patuloy na gumagabay sa kanya sa paglalakbay sa buhay.
Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.